Call nyo sa subpoena, pinapasubpoena nyo sila kanina. Bakit, sir, anong pong reaction nyo sa pag-absent ng mga government officials ngayon sa Senate hearing?
O yun nga, total snub yung ginawa nila, di ba? So dapat para magiging healthy yung ating democracy, ay dapat pagrespetuhan yung bawat co-equal branch of government, no? Pero kung gano'n, na ayaw nila mag-cooperate sa investigasyon, then where will that lead us? Constitutional crisis? Wala na, hindi na kami makapag-perform sa aming mandato, sa aming trabaho sa Senado dahil hindi sila mag-cooperate.
Sir, pero yung kaninang mga sinasabi po ni Sen. Imee na yung prosesong ginawa ng PNP dito sa pag-aresto nga po kay former President Duterte, hindi siya kagaya nung proseso nung kayo ay Chief PNP. Parang hindi ganito yung protocols dapat ba na nasusunod?
Kabaligtaran, kabaligtaran, baligtaran. Dapat, yun nga, from the start pa lang, mali-mali na yung ginawa nila, di ba? Binviolate nila yung konstitusyon, binviolate ng mga batas, at yung the usual, the normal process wherein dapat ang requesting party ang magsundo, kumuha dito sa pinapaaresto na tao, kabaligtaran. Sa atin, tayo pa mismo. Tayo nag-aresto, tayo pa naghatid doon sa ICC. So, this is very kabaligtaran. Eh, sabi nila, Interpol ang nagbigay ng diffusion. So, turn over na dapat sa Interpol. Oh, bakit sa ICC? Sabi niya, hindi na recognize ang ICC. Bakit doon na dinala sa The Hague? So, dapat dito sa Interpol. Sino ba ng ICB dito? International Criminal, yung NCB, National Criminal Bureau ng Interpol, di ba? PNP, NBI, saka yung PCTC, kasama doon. So, dapat doon na turn over. Bakit na hinatid doon sa ICC?
Sir, so sa tingin niyo yung mga opisyal ng PNP particularly na meron nga pong kinalaman dito, possible ba may liability sila? Makaharap sa anumang kaso?
Meron, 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 meron.
Ano, sir? Anong klaseng kaso to, sir?
Ano kalabasan mo? Di ba kidnapping yun? Di ba? Kidnapping yun. Oh, wala silang legal basis sa pag-aresto. Oh.
Sir, balikan ko lang kanina yung may na-mention si Senator Imee na may mga evidence daw po na nakuha from PNP na yun yung ginamit sa arrest warrant ni Pangulong Duterte.
Ano, no?
Meron daw pong mga evidence na na-handover yung PNP sa ICC na ginamit sa arrest warrant.
Oh,
Sir, wala po bang nagtimbre sa inyo o may info kayo kung sino yung mga personnel na maaring tumulong mula sa Camp Crame sa ICC?
Pero meron ako mga impormasyon yan. Pero ayaw ko lang sabihin dahil yung mga informant ko sa loob ng PNP, kawawa rin. Sila rin ang mamalasin. Pero yung mga tao niya, nagtitimpi na yan, eh, nagtitimpi na yan.
Pero sir, kailan po kayo tinimbrehan nito nung pagbibigay ng evidence or ng mga documents from PNP?
Noon pa, kaya nga hindi ko naniniwala na walang kooperasyon na ginawa ang gobyernong ito sa ginawang investigasyon ng ICC.
Since when, sir?
Deny sila ng deny, pero pangilalim, ginagawa nila yung kooperasyon. Oh, sinabi na ni Senator Imee, di ba? Saan hinaus yung mga taga-ICC? Doon sa, ano yun?
Raffles.
Raffles, Diamond.
Sa Midas.
Raffles, Midas Hotel,
Diamond.
Diamond Hotel, at whose expense? Eh, oh, ano natin kung at whose expense yun? Sino na-accommodate sa kanila? Di ba, gobyerno rin natin.
Sir, sorry sir, late po. Sir, may information na kung about your warrant.
Wala pong impormasyon. Bahala na. Kung merong warrant, sige. Tingnan natin.
Sir, but how are you preparing?
Nakakakampanya ka ba dito sa Luzon, sir?
Ha? Ha?
Nakakakampanya ka dito sa Luzon? Or more on Mindanao?
Oo, nagkakampanya ako.
Hindi limited ang inyong kilos?
Ha? Walang limit. Kung saan may imbitasyon, doon ako. Nagkataon lang na marami tumatawag sa akin ng mga mayor sa Mindanao at saka sa Visayas. So, nandun ako sa imbitasyon nila. Mayor sa Mindanao at saka sa Visayas. So, nandun ako sa imbitasyon nila. Pinuntahan ko sila.
Sir, nagpre-prepare po ba kayo if ever may warrant, like may legal team na kayo na namamata, parang nagfi-feeler na kayo sa mga abogado?
Meron. Eh, naghahanda tayo. In fact, yung ginawa nga natin na petition sa Supreme Court, di ba? Pending pa. Hinihintay natin yun. That's one of my preparations. Yung ginawa natin petition sa Supreme Court.
Kung meron nga pong warrant, sir, how do you plan to confront it? Pupunta po ba kayo or lalabanan nyo rin sa court? You will assert na dalhin kayo sa korte?
As I have said, hindi ko ni-recognize yung jurisdiction ng ICC. If yung warrant na yan ay galing sa ICC, to hell with them. Pero kung warrant na yan ay galing sa ating local court, respetuhin ko yan. Kapag galing sa Supreme Court o galing sa RTC, respetuhin ko yan. Pero kung galing sa ICC,
So same yung stand nyo, sir?
Ha?
Same lang yung stand nyo. If it's coming from ICC, well, hindi.
This, no. Kung kami from ICC, hindi ko na-recognize yan.
Okay.
Oh.
Alright.
Sir, kumusta, sir?
Sir, nasabi niyo sorry.
Sir, kumusta? May communication na kayo kay ex-PRRD? Mula nung
Wala, wala pa. Wala.
No plans of going sa The Hague?
Ha?
No plans of going?
Mag-try ako mag-apply ng Schengen visa. Kung i-issuehan ako, then maybe bago or pag may pagkakataon, before election, sana makabisita man ako sa kanya.
Ah, talaga?
Sir, wala kang concern.
Oh.
Baka i-detain ka na dun.
Diretso na, sir.
Sige lang, editin na lang ako doon. <laughs> Pero magpunta ako doon sa The Hague, mag-wig ako. Mag-wig ako para hindi na ako makilala doon. Oh, ha?
Anong pangalan gagamitin?
Kumpiyansa ka. Iba, akala mo isa lang wig ko. Oh, meron pa akong afro dyan. Tingnan nyo pag mag-afro na ako, hindi na ako makikilala.
Sir, speaking of visa, may US visa ka na ba ulit?
US visa, meron, pero nag-expire na. Hindi pa ako nagpa-renew.
Since nung 2020, sir, nung kinancel nila, hindi na po.
Yung kinancel nila, afterwards, nag-usap si Presidente Duterte at si President Trump, binalik yung visa ko. Pero hindi ako nakabiyahe after that hanggang sa nag-expire na lang at hindi pa ako mag-apply pa ako magpa-renew.
So, sir, kasi nasabi niyo rin kanina na dahil may sanctions nga si President Trump, na i-sanction din yung may-ari ng plane. Meron po ba kayong communications to any of US officials to pursue that suggestion further?
Secret. <laughs> Secret.
Okay.
Okay na po.
<laughs>
Thank you.
Seryoso po kayo dun sa pagpunta sa Hague? May plano talaga kayo
Oh, mag-apply ko, baka before, after elections, gano'n, bago kung manalo ako, manalo, matalo, siguro. Hanap ako ng mas maganda magbakas.
Para saan po, sir? Anong reason ng
Baka pwede tayo makabisita. Makabisita kay President Duterte.
Sir, last na lang, reaction kay Harry, Attorney Roque, kasi sabi niya matagal naman na daw niyang winarn si PRRD sa ICC pero wala daw sumeryoso sa kanya among the close circle of President Duterte.
I don't know about President Duterte, pero kami ni Harry Roque, nag-uusap rin naman kami patungkol dyan. And I was taking his advices seriously.
Okay.
Nakikinig naman ako sa kanya.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
Salamat, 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 salamat.
Thank you, sir.